Italianong turista sa New York napatay ng isang suntok. Ang 37-year-old na si Oliver D'Orio ay may Swiss passport at dinadalaw niya ang kanyang girlfriend sa Bronx. Bandang 12:10 ng madaling araw, siya ay nasuntok ni Brownie Lopez sa labas ng Guerrero Bodega sa Washington Avenue at East 184th Street. Balikan natin ang mga pangyayari. Ayon sa mga saksi, mukhang nakainom si D'Orio sa gabi ng kanyang pagkamatay. Si Lopez na nakatalikod sa security camera ay makikitang kausap si D'Orio na nakasuot ng kulay blue na damit. Mukhang okay naman sila. Pagpasok niya sa bodega, makikitang kinukulit ni D'Orio ang mga customer at nagpapabili sa kanila ng beer. "Bilhan mo ko ng beer, bilhan mo ko ng beer," ang sabi ni D'Orio kay Lopez bago siya naglakad paalis at halatang masama ang loob. Tinanggal niya ang kanyang damit at sinugod niya si Lopez na nakatayo sa entrance. Ang suntok ang nagtulak kay D'Orio sa sahig kung saan malakas na tumama ang kanyang ulo. Kinuha ni Lopez ang kanyang bag at mabilis na umalis sa eksena. Wala pang isang oras ang nakalipas at si D'Orio ay kinumpirmang patay sa ospital at sinimulang maghanap ng suspect ang pulis. Makalipas ang 2 araw at isang bagong gupit, sumurrender ang 19-year-old na si Lopez sa mga autoridad. Si Lopez ay nakasuhan ng low-level assault charge. Para magkaroon ng mas mataas na charge ay kailangan mapatunayan na may intent to kill at hindi naniniwala ang pulis na ito ang intensyon ni Lopez.